Hi guys! For today's video ay mag-unbox tayo ng Rebisco Biscuit. Ayan. Sobrang hilig ko sa tinapay at ito ngay tuwing umaga ako ay nagtitinapay or biscuit lang. Ayan, bumili ako nito para makatipid, saka para sa tag-ulan. Ayan, marami nga pala tong laman. Meron siyang Whoppers, combo, Fruities, vanilla cream, Bravo, Hansel crackers, saka yung Skyflakes. Ayan, open natin. Let's start. Anong gawin? Open natin. Yeah. Ayan. Ayan siya, loob niya. Puno-puno siya. Itikman na natin. Let's start. Wow. Ayan, punong-puno siya. Ito yung Skyflakes, Fruities, dito dito. Fruities, Whoppers, then, ito yung parang pinaka-Oreo. Yan. Tapos, ito yung Combi, chocolate din. Yan siya. Ito yung Hansel. Yan naman. Ito, one, two, three, four, five, six. six. Meron pa. Ito yung Bravo. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven. seven pieces. Ayan, iba-iba. seven pieces nga ba? one, two, three, four, five, six, seven. O, tama, seven. Ito yung favorite ko dito. Fruities. Hmm. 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 Alam mo? Puno-puno to. Ang sarap na ito sa kape. Ito yung Fruities. Ito, Whopper. Mm-hmm. Whopper. Tikman natin lahat. Mm, ito yung combi. Mm. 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 Sarap lahat. Ito naman yung pinaka Skyflakes. Mako lang. Then, Hansel. Mm. Ito.
Hinahanap ko yung white na wafer. Ano ba yun? Ito. Bravo. Yummy. Ayan guys. Mm, Maxi Mix. Yummy. Yeah, thank you for watching. Bye.